So, ito ang pag-usapan natin, mga palangga. Dahil, oh, kaway-kaway dyan yung mga nanonood ng Showtime. Nakakuha po tayo ng mga, syempre, no, mga magandang, ano ba, pananalita, magandang feedback ng ating ALDUB sa Showtime. So, sa ngayon, ano, maganda na talaga. Dahil mataas na ang ratings nila eh, kumpara sa Eat Bulaga. Di ba? Sabi pa nga ng iba, ay sobra na, sobra na sa kalahati, sumobra na talaga kataas ang Showtime. Yun. So, kaway-kaway dyan sa mga totoong AlDub Nation na nanonood ng Showtime. So, ito yun. Pinapanood ko rin naman, hindi ko rin talaga sa inyo dinideny na hindi ako nanonood ng Showtime. Lalo na yung Especially For You. O, sasabihin na nga natin, mga palangga, na yung iba daw scripted. Alam mo, lahat naman, kahit noon sa ano, sa pangalan nito, sa Eat Bulaga noon, yung Bawal Judgmental, hindi naman lahat talaga sasabihin na katotohanan yon, reality. Mayroon talaga nasasabi, yung episode na yun, scripted lang. Alam nyo lahat, dahil lahat po yan ay mga binabayaran po nila. May talent fee po yun. May talent fee yung ano, Bawal Judgmental. Mayroon po yung bayad. Basta once na nagpa-audition ka, once na sumasali ka, lalo na sa mga reality shows, may mga talent fee. Malaki po, mga palangga, ang talent fee. So, ito namang pag-usapan natin yung Especially For You, mayroon niyang talent fee. O, di ba? Sinasabi na nga yan ni Vice Ganda, sa lahat ng mga host dyan, sinasabi na yung mga talent fee nila, nadudulas sila. O, syempre, sa panay naman kadaldalan talaga sa dakdak ng dakdak dyan, masasabi mo talaga na may, ano, nadudulas sila na malaki yung talent fee. Pero, yun din, mayroon kasing nagsasabi sa akin na isa niyang friend na talagang malaki ang talent fee. Kaya marami talagang sumasali dyan. O, di ba? At saka mga palangga, ganito yun eh. Yung mga sinasabi kasi nila, yung mga pumapasok dyan, yung mga nagpa-audition, mga, siyempre, mga sikat na sa social media, mga nakilala na sila. Kasi nga, yun naman ang malakas na loob, yung humaharap ng mga kamera. Yung may marami din mga first-timers na first time lang nila humarap sa kamera. So, may mga talent fee yung talagang sumasali sa mga ganun. Kagaya ng Especially For You, basta mga realities, yung kagaya ng ano noon sa Eat Bulaga ng mga ano nila, yung mga segments nila. So, ayan na nga, pag-usapan natin, mga palangga, baka na naman, mayroon na naman diyang, ano, siyempre, i-share ko nga sa inyo yung aking napanood. Siyempre, yung iba rin talagang totoong AlDub Nation, Alam na nila ito, di ba? Kasi nga si Vice Ganda, di ba? Noon, naku po, hindi mo naman maano talaga yan si Vice Ganda. Talagang hindi siya noon, hindi niya nasabing fan siya. Siyempre, yung mababa pa yung ratings nila na hindi pa kinuklose yung ABS. So, tapat nila ang Eat Bulaga noon sa Channel 7. O, di ba, napakataas ang ratings ng Eat Bulaga. Nako, talagang tiba-tiba sa kakalaki talaga, umaapaw na sa ratings. So, talagang, eh, di ba? Ano talaga, masama ang loob ni Vice Ganda. So, ngayon, napakaganda na nga ang ratings. So, kampi na nga si Vice Ganda. Sasabihin niya, fans na siya ng ALDUB, di ba? So, itong yung segments na yan, nabanggit nga niya ng ALDUB. Pero panay naman, dahil nag-guest naman dyan ngayon. Sa ngayon, ano, nag-guest dyan. Kailan lang, last week, nag-guest si Alden. So, ayun na nga. Speaking of, ano, ALDUB, yun na nga mga palangga. Yung hindi pa po nakakanood noon, so isi-share ko sa inyo. Siyempre, yung nanood sa episode na yon na binabanggit ang ALDUB natin, kaway-kaway sa inyo. Thank you so much. So, ito sasabihin ko lang na nabanggit yun ni Vice Ganda na ALDUB daw. Kasi nga, mayroong ganun na yung mag-shoota, nagkikita, o nagkamit lang sila, nagkakausap lang sila sa social media, pero never silang nag-meet sa personal. So, kinumpara niya ngayon ang ALDUB. Oh, di ba? Dahil mafe-feel mo daw na, sabi niya ganun, kagaya din daw ng ALDUB, di ba? O, sa ngayon, na ano na, nabanggit na niya at nabuking na siyang nanonood pala siya ng ALDUB. So, tinatago lang nila noon niya, noon, dahil nga, syempre, katapat nila, di ba? Galit pa siya. So, ngayon nabubuking na nga, nanonood siya, isa siyang fans, gano'n na. Kagaya hindi daw ng ALDUB, no? Ano kayang maramdaman nila no na? Kasi sa screen, ano lang sila nag-meet, doon lang sila nag-uusap, nagkikiligan. Paano kung nami-meet na daw sa personal? Ano kaya ang feelings, di ba? So, di ba doon tayo nakilala na talagang nagtitilian sa ano, <laughs> sa screen lang, hindi pa sila nagkikitaan sa personal. So, talaga ang mga tao noon, di ba? Excited na kung anong nararamdaman. O, di ba? Ang nararamdaman kung magkikita talaga sila sa personal. Di ba? Pinag-meet na nga sila sa personal, kaya terrible. Terrible talaga, di ba? Si Vice na nga eh. Nagsasabi na nga talaga si Vice na Talagang alam niya ang istorya. O, di ba? Talagang alam niya ang istorya. Kaya hindi ako naniniwala na <laughs> hindi rin nila alam ang tunay na kalagayan ni Alden kung single-single, <laughs> double-double. Alam nyo, mga palangga, panay ko talaga sinasabi sa aking vlog na darating ang panahon, aaminin nila ang katotohanan. Kaya ito, malapit na nga ipapalabas end of this month ang Pulang Araw. Kaya kung ano pa, siyempre mayroon niyang presscon, ano. O nag ano na nga, mayroon nang lumalabas na mga balita, lalo na itong talagang ilan na lang, one week. O, siyempre may pa-presscon yan ulit or interview na naman si Alden kung ano na namang naramdaman, kung ano na naman ang ano. Siyempre, mayroon talaga yung mga kung ano na lang, sisingit-singit na naman. Alam nyo naman yan, may mga, oh, kumusta na naman yung inyong pelikula? Kailan kayo aalis papuntang Canada? O, ano na naman ang feelings? Alam nyo naman, isisingit talaga nila. Basta, eh, magkasagwat na nga yung GMA na yan at tsaka, ano, ABS. Kaya, nako, nagsasanib puwersa yan sila. Tingnan nyo naman yung mga pelikula ng ABS, pinapalabas na sa Channel 2 dahil malaki po talaga ang kita nila. Alam nyo naman pag sa showbiz, pera-pera. Pera-pera ang pag-uusapan dyan. Tapos na naman, wag nyo nang paniwalaan kung lalabas.